A day in my life as Juestro na naabot sa Alaska. For today's video, guys! Char lang. Ayan, ayan, guys. Continuation po ng Christmas decor making. Guys, malapit na talaga ang Christmas party namin. Kaya talaga bilisan ko na itong paggawa nito, guys. Kasi mga students ko iniwan ito. Hindi talaga sila ano, guys. Ayan, hindi talaga, wala talaga silang ano, interesado nito na magawa-gawa, guys. Basta ganyan talaga. Ako lang talaga gumawa ng marami, guys. Kasi gagamitin ko to for the charms talaga sa next week Christmas party na namin, guys. Ayan. Binilisan ko na lang talaga, guys, dito, guys. Kasi uh, da- dapat marami nito para talaga bongga talaga ang decor, guys. Ayan, marami na talaga akong naginawa, guys. Ang kagandahan lang dito, guys, kay, kasi everything is provided. Lahat na, hindi ka na talaga bibili kung ano-ano. Provided na siya. Mahihiya ka na talaga kung mag-decor ka na hindi bongga. 'Di ba? Kasi lahat na provided na sa school. Ayan, gagawin mo lang yan. Ganun, ganun, guys. Ayan, to lahat yung mga ano nila, guys. Yung, yung students output. Iniano ko na talaga yan, guys. Um, dinidisplay yan sa labas, guys. Ganyan. Yan talaga, every classroom dito, guys, ay may pang-display talaga ng students output, guys. Guys, ayan talaga, guys. So, after that talaga niyan ay ito na. Ayan. Diyan ko nilalagay, guys, kung ano yung mga tema, kung Pasko, Thanksgiving, uh, Halloween, kung ano-ano dyan. Ayan, kasi art teacher ako, guys. Kaya dinidisplay ko talaga yung mga students output, ganyan, ganyan talaga dito, guys. Ayan. Thank you for watching, guys.